Hello mga lovely people. So, magpacham-pacham ko og beef, no? Actually, hindi ko alam kung, kung anong pangalan ng recipe na ito. Ang alam ko lang mga lovely people, sinimot ko lang tong mga gulay sa ref, yung nag-isang carrot, dalawang pirasong patatas, tapos yung mga tomato sauce ko na tira-tira, gagamitin ko lang din. Pero hindi po ito kaldereta ha. Yan, ready na yan mga lovely people. So yan na po yung beef. Super, super lambot niya na po. So, ang gagawin ko, papalambutin ko na lang talaga ng, ah, ng todo yung patatas at saka carrot na hindi kasama ito. Kasi kung hindi, magiging corned beef na to.
Lagay tayo ng broth. Yan, tansya-tansya lang kasi baka maging nilaga na naman. Po. Oyster sauce. Kanina pala nung pressure cooker ko yung ano, beef, nilagyan ko ng broth cube. Chinese rice wine, liquid seasoning. Sisimutin ko na to. Ayan. Sauce po. Ayan. Yung sinimot ko lang. Sayang kasi. And then, pagluto na yung patatas at carrots, saka ko na ilalagay yung beef. Ayan mga lovely people, almost ready na yung patatas at saka yung nag-iisang carrot. So, kita nyo, humiwalay na talaga yung mga buto nila. And now, tansya-tansya lang talaga sa paghalo. Pero hayaan ko muna to dito. Over, ano talaga, low heat lang talaga. Mga ten minutes pa. Para naman magkalasa siya, no, dun sa timpla na nilagay ko.
Ayan, ready na po. Pwede na po tayong kumain, mga lovely peeps. O, diba? Hello mga lovely people, it's Tikiman time. So, init pa jud siya. So, kain po. Awa. Here. Init nung ano, hirap hawakan ng ganun. So, tikman natin kung di ba masyadong maanghang. Pero init pa man eh. Hmm. Apa. So, ayun. <laughs> Sakto lang po sa timpla, sakto sa anghang. Mga gaya nga na po yung sinabi ko kanina, mga tira-tira lang po na nasa ref namin. Pinagsisimot ko lang kasi sayang nga. Ayun, so, ano ka pangalan nito? Spicy beef in tomato sauce. Ganun na lang po siguro. Tapos po pala yung patatas. Ayan. Mm, luto naman. Init lang galing. Ha! Thank you po for watching mga lovely people. And, and keep safe kayo dyan lagi. God bless. At saka enjoy cooking. Hanggang sa susunod po dito lang sa Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipes. Mama, ciao, ciao.